Hello, kakabsat! Naimbag nga bigat tayo amin. Ngayon po, ipapakita ko po sa inyo yung lagi kong sinasabing damong mais. Toy tayo manen, taltalanen, kakabsat, nga agpaspasar ti itik. Ket kastoy kapuskol ti napintas nga pasturan. Ta makita yo ta likudak. Ata ti damong mais. Yan po yung tinatawag nating damong mais. Close up po natin. Ito, kakabsat, ang uri ng damo na life survival ng alaga nating itik after ng farming season at mahinga ang lupa. Ngayon naman tutubo ang tinatawag nating damong mais sa mga bukirin ng mga kapwa nating farmer. At kapag ang damong mais na nakita natin ay nakuha na po yung maturity katulad ng nasa video natin na nalalaglag na po yung kanyang bulaklak sa lupa, ay kakainin pa rin ng mga alaga nating itik once na nagkaroon ng tubig, dahil yung nalaglag na bulaklak ng damong mais sa lupa ay matutuka pa rin ng mga alaga nating itik. Ang ganitong uri ng damo, kakabsat, sa mga itik na inahin o nangingitlog, basta may tubig ay magkakaroon pa rin po ng egg production ang alaga nating itik na inahin. At kung ang alaga naman natin ay padalaga o nagdadalaga, ay maganda rin ito para makuha din nila ang kanilang pangangatawan, lalong-lalo na kung tubig-tubig o may tubig yung bukid na tumubuan ng damong mais. Since farming season na po, kakabsat, dito sa lokasyon po natin ay pinapabungkal na rin po ng may-ari ng lupa ang part na ito at sinaglit na lang po natin pastulan
para mag-recover ang ating mga alaga.
Sa biyaya at grasya ng Panginoon ay unti-unti na rin pong nagre-recover ang ating mga alagang itik. Unti-unti na rin bumabalik ang kanilang ganda. Thank you for watching. See you again on my next vlog. Bye!